Na para lamang sa PM Radio sa pamamagitan ng GCash o mobile banking sa alinmang bank accounts ng FEBC. Pangalawa, mag-text sa 0947-333-5605 or 0927-778-6909 para i-confirm ang inyong deposit. Pangatlo, maglaan ng isang araw bago kayo mag-book sa nais ninyong delivery service. Pang-apat, muling mag-text sa 0947-333-5605 or 0927-778-6909 para ipaalam sa amin ang schedule ng inyong PM Radio. Mahalagang paalala, ang schedule ng pick-up ng PM Radio ay tuwing Martes at Huwebes lamang, mula alauna hanggang alas 3 ng hapon sa FEBC Office, 34th floor, Antel Global Corporate Center, Julia Vargas, Ortigas Center, Pasig City. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang FEBC website o ang FEBC Radio Facebook page.
Sumasahimpapawid mula sa Maynila. Ito ang Far East Broadcasting Company Philippines.
FEBC 702 DZAS.
Himpilang Agapay ng Sambayanan.
Ang oras, ganap ng alas 6 ng gabi.
Mula sa FEBC Philippines, sumasa inyo ang Hudyat Balita. Narito ang inyong tagapag-ulat.
Magandang gabi, narito ang mga balita ngayong Biyernes, a 4 ng Setyembre 2020. Ako po ang inyong tagapag-ulat, Maan Primero.
Hudyat Balita.
Sa mga balita ngayon, bilang ng mga nagpositibo sa COVID-19 sa Pilipinas, mahigit 232,000 na. 13 sugatan sa banggaan ng 14 na sasakyan sa Makati City. Underground hospital sa tatlong rehiyon sa bansa, iniimbestigahan na. Kampo ni US Marine Pemberton, ipinawawalang bisa ang pagtutol sa early release nito. At ngayon sa detalye ng mga balita.
Hudyat Pangunahing Balita.
Umabot na sa 232,072 ang bilang ng mga positibo sa coronavirus disease 2019 o COVID-19 sa Pilipinas. Sa huling datos ng Department of Health o DOH kaninang alas 4 ng hapon, nadagdagan ng 3,714 ang bilang na nagpositibo sa sakit. Sa nasabing bilang, 67,786 ang active cases. Ang naturang bilang ay mula sa 93 out of 113 laboratories sa bansa. Samantala, 49 ang napaulat na nasawi kaya umakyat na sa 3,737 ang COVID-19 related deaths sa bansa. Ng mga specimen para sa monitoring ng kagawaran.
Dapat din na nakasuot ng Personal Protective Equipment o PPE ang personnel ng mga laboratorio na mangongolekta ng specimen.
Hudyat, Pangunahing Balita.
Samantala, kinumpirma ni Health Spokesperson Maria Rosario Vergeire na nakikipagpulong ang pamahalaan sa dalawang COVID-19 vaccine manufacturers. Makikipagpulong niya ang Office of the President, Health Secretary Francisco Duque III at Foreign Affairs Chief Teodoro Locsin Jr. sa Pfizer. Una nang sinabi ng Pfizer na umaasa silang ilalabas ang resulta ng final stages ng kanilang clinical trial sa Oktubre. Samantala, makikipagpulong din ng DOH sa Russian Embassy at developers ng Sputnik 5 na nakatakdang magsagawa ng medical research para sa Phase 3. Dagdag pa ng tagapagsalita, ang closing deals sa ilang bansa at kumpanya na bumubuo ng coronavirus vaccine ang magpapataas sa pagkakataon ng Pilipinas na makatanggap ng mas maraming doses na makakabenepisyo ang mga Pilipino.
Hudyat, Pangunahing Balita.
Samantala, temporary shelter,
Mas makabubuti anyang dumaan sa proseso ng hatid tulong tulad ng pagpapalista sa mga LGU kung saan sila pansamantalang naroon para ang LGU ang silang magpaabot ng listahan sa hatid tulong para formal silang mairehistro. Makatatanggap anya sila ng text message kung sila ay nairehistro na at kung may schedule na ng pagbiyahe. Heidi Bernardo Sampang, FEBC News.
Hudyat, Pangunahing Balita.
11 motorcycle riders at 2 back riders ang sugatan ng banggain ng pampasaherong bus ang isang kotse at isang bus sa bahagi ng Osmeña Highway sa Makati City. Isinugod ang mga sugatan sa ospital ng Makati, Makati Medical Center at St. Luke's BGC.
Patuloy itong kumikilos pakanluran, hilagang kanluran sa bilis na 15 kilometers per hour at kung makikita nga natin dito sa ating latest satellite imagery, nananatili po itong malayo sa ating kalupaan kaya wala po tayong nakataas na tropical cyclone wind signal sa anumang bahagi ng ating bansa. At nakikita pa rin natin na posible itong lumabas na ating area of responsibility bukas ng gabi o sa linggo po ng umaga. Kaya patuloy po tayo mag-monitor sa update na inilalabas ng PAGASA ukol dito sa bagyong si Kristine. Samantala, para po sa magiging lagay na ating panahon ngayong gabi, may nipis na kaulapan lamang ang bumabalot sa buong bahagi ng ating kapuluan. Kaya kung may mga pag-ulan man po tayo maranasan, yan po ay mga panandalian lamang at dulot lamang po ng mga localized thunderstorm. At yan po muna ang latest natin dito sa Weather Forecasting Center ng PAGASA. Ang susunod po na weather bulletin po natin o press briefing po ay ilalabas po natin mamaya.
Nagpalabas naman ng pahayag ang UAE-based Gulf Navigation kung saan inangkin nila ang Panamanian flag Gulf Livestock 1 na nawawala.
Hudyat Balitang Pandaigdig.
Samantala, mahigit 7,000 healthcare workers na ang nasawi dahil sa COVID-19, kung saan ang Mexico ang may pinakamataas na bilang. Ayon ito sa Amnesty International, kung saan nangunguna sa pinakamataas na bilang ang Mexico. Ayon sa AI, nakapagtala ng 1,320 healthcare workers na nasawi sa Mexico. Sumunod naman ang Amerika na may mataas na mortality rate sa mga medical frontliners na nasa 1,077, sumunod ang Brazil sa 634 at ang India sa 573. Dahil dito, tinawag pansin ng Amnesty International ang mga pamahalaan sa buong mundo na pagtuunan ng pansin ang pangangailangan ng mga healthcare worker.
Hudyat Balita.
Abangan sa pagbabalik ng ating balitaan dito sa Hudyat Balita, kampo ni US Marine Pemberton ipinapawalang bisa ang pagtutol sa early release nito. Ardot Parohinog natagpuang walang buhay sa kulungan sa Ozamiz. At Pinoy na magbabalik sa trabaho, dadami pa ayon sa DOLE.
Hudyat Balita.
Beso, mag-alcohol ka.
Bes, dry na dry na yung kamay ko, kaka-alcohol.
At least patay ang mga germs at virus. Hindi kakalat sa ibang mga gamit o kahit sa kahit anong bagay na hawakan mo yung COVID. Maigi na yung sure tayo, Bes. Hindi naman mahirap gawin, di ba?
Maging responsable, maging ligtas, sarili ay pangalagaan para COVID-19 ay malabanan. We heal as one. Isang paalala mula sa PCOO, DOH, KBP at ng himpilang ito.
Hudyat Pangunahing Balita.
Hiniling ng abogado ni Joseph Scott Pemberton sa Olongapo Regional Trial Court Branch 74 na ipawalang bisa ang petisyon na layong iantala ang pagpapalaya sa US Marine. Kasunod ito ng paghain ni Attorney Rowena Garcia Flores ng tugon sa motion for reconsideration ng kampo ng pamilya Laude. Ayon sa kampo ni Pemberton, kulang ang merito ng motion for reconsideration dahil walang paliwanag at katibayan na ang release order ay hindi dapat ipatupad. Binigyang diin pa ng nanghuhula lang ang kampo ni Laude na hindi nagpakita ng magandang asal si Pemberton habang nasa loob ng kulungan. Matatandaan na sinabi ni Presiding Judge Rolin Dines Habalde na nag-issue ng release order para kay Pemberton na ang GCT law ay applicable sa kaso ng American Trooper dahil wala itong exemptions batay sa nationality, lalo na't ito ay protektado ng Visiting Forces Agreement. Sinabi naman ni Flores na si Pemberton ay convicted sa kasong homicide na hindi ikinukonsidera bilang heinous crime dahilan para maging eligible ito para sa early release.
Hudyat Pangunahing Balita.
Sa iba pang ulat, natagpuang walang buhay ang dating councilor na Ozamiz Ricardo Ardot Parojinog sa loob ng kulungan ngayong araw. Ilang oras lamang bago pumunta sa korte para sa mga dininig na kaso laban sa kanya. Ayon kay PNP spokesman Police Brigadier General Bernard Banac, nakakulong si Ardot sa Ozamiz City Police Station at walang nakitang senyales ng pananakit sa katawan nito. Samantala, inihayag ni Police Brigadier General Rolando Anduyan na matamlay na si Parojinog nang dalhin sa Ozamiz City Police Station kahapon ng umaga mula sa PNP Custodial Center sa Camp Crame. Dahil dito, dapat tukuyin kung mayroon itong prior illness lalo't galing ito ng Manila. Agad naman ipinag-utos ni PNP Chief Police General Camilo Cascolan ang investigasyon. At agad na isinailalim ang hepe ng Ozamiz City Police Chief at lahat ng night shift police personnel sa restrictive custody habang iniimbestigahan ang insidente. Naharap sa kasong murder, illegal possession of firearms at illegal possession of explosives si Ardot.
Hudyat, Pangunahing Balita.
Sa kaugnay na ulat, PNP, inaalam na ang dahilan ng pagkamatay ni dating Ozamiz Councilor Ardot Parojinog sa loob ng Ozamiz Police Station. Alamin natin ang detalye mula kay Heidi Bernardo Sampang.
Ipinag-utos na ni bagong talagang PNP Chief General Camilo Cascolan ang investigasyon sa pagkasawi ni dating Ozamiz City Councilor Ricardo o Ardot Parojinog. Sa laging handa public briefing, sinabi ni General Cascolan na layo ng pagsisiyasat na mabigyang linaw ang dahilan ng pagkamatay ni Parojinog na natagpuang walang buhay sa loob ng selda sa Ozamiz Police Station. Tiniyak din ni General Cascolan na isa sa publiko nila kung anuman ang resultang lalabas sa investigasyon. Si Ardot Parojinog ay nahaharap sa mga kasong may kinalaman sa droga at firearms. Si Ardot Parojinog ay nakababatang kapatid ng nasawing si Ozamiz City Mayor Reynaldo O. Aldiong Parojinog Sr. na matatandaang pinangalanan ni Pangulong Duterte na sangkot sa illegal drugs. Samantala, inatasan din ni Cascolan si Police Regional Office 10, Police Brigadier General Rolando Anduyan na agad ding isailalim sa restrictive custody ang Ozamiz City Police Chief maging ang lahat ng panggabing pulis na nakaduty sa nasabing police station habang nagpapatuloy ang investigasyon. Heidi Bernardo Sampang, FEBC News.
Hudyat, Pangunahing Balita.
Sa iba pang ulat, tiwala ang Department of Labor and Employment o DOLE na marami pang Pilipino ang magkakaroon ng trabaho sa mga darating na buwan. Ayon sa ahensya, dahil ito sa pagluwag ng community quarantine na nagbukas sa mahigit 7 milyong mga trabaho at mahigit 4 na milyong manggagawa na nakabalik sa trabaho.
Umaasa rin aniya sila na magkakaroon pa ng ibang mga pagbabago bunsod ng hakbang ng pamahalaan laban sa COVID-19. Kasabay nito ang pagpapatupad ng Recharge Philippines na bahagi ng recovery plan ng pamahalaan para sa muling pagpapasigla ng ekonomiya.
Balitang Bayan.
Isinailalim sa lockdown ang provincial capital ng Nueva Vizcaya hanggang September 11. Ito ang ipinag-utos ni Nueva Vizcaya Governor Carlos Padilla makaraang magpositibo sa COVID-19 ang isa sa mga board members ng lalawigan. Magsasagawa ng contact tracing sa mga nakasalamuha ng COVID-19 patients at magdi-disinfect sa mga opisina ng Kapitolyo. Inatasan naman ng gobernador na mag-work from home pansamantala ang mga empleyado maliban sa mga empleyado ng PIHO, PDRRMO, Provincial Jail at mga security personnel upang maagapan ang pagkalat ng COVID-19 sa lugar.
Hudyat Palakasan.
Ja. Morant, hinirang na NBA Rookie of the Year at Steve Nash itinalagang bagong head coach ng Brooklyn Nets. Narito ang mga detalye mula kay Bong Chica.
Hinirang si Ja Morant ng Memphis Grizzlies bilang 2019 to 2020 NBA Rookie of the Year. Nakakuha si Morant ng mas maraming boto mula sa mga sports writers sa first, second at third place point system. Mayroon siyang 17.8 points, kabilang ang 47.7 shooting, 33.5% from threes, 7.3 assists at 3.9 rebounds per game. Naunahan ni Morant ang mga karibal na sina Kendrick Nunn ng Miami Heat at Zion Williamson ng New Orleans Pelicans. Samantala, itinalaga naman ng Brooklyn Nets ang Basketball Hall of Famer na si Steve Nash bilang bagong head coach ng team. Mapapabilang si Nash sa Nets matapos maging player development consultant ng Golden State Warriors sa loob ng 5 seasons. Nakapagambag ito sa dalawang NBA Championship ng Warriors at nakapunta sa apat na magkakasunod na NBA Finals. Ayon kay Nash, ang coaching ay isa sa mga karir na nais niyang pasukin sa takdang panahon. Aminado si Nash na excited na siya sa magiging kinabukasan ng koponan at sa kanyang paglipat sa Brooklyn kasama ang kanyang pamilya. Kinilala si Nash bilang isa sa pinakamahusay na 3-point shooters sa kasaysayan ng NBA matapos maipasok ang 42.8% ng kanyang 3-pointers. Para sa Balitang Palakasan, Bong Chica nag-uulat.
Hudyat Balita.
Sa pagbabalik na Hudyat Balita, dagdag na emergency powers kay Pangulong Duterte para ayusin ang PhilHealth, nais busisiin ng Malacanang. Pangulong Duterte, pinag-utos ang unti-unting pagbubukas ng turismo sa bansa at GDP forecast ng Moody's sa Pilipinas mas bumaba.
Hudyat Balita.
Anong ibig sabihin ng home quarantine? Ito po ay kusang pananatili sa loob ng bahay sa loob ng 14 na araw. Ang mga taong ito ay walang sakit, pero galing sa lugar kung saan laganap ang isang nakakahawang sakit. Ang hakbang na ito ay upang malimitahan ang pagkalat ng sakit. Makipag-ugnayan sa pinakamalapit na health facility.
Basta't laging handa at sama-sama, kaya natin to. Hatid sa inyo ng PCOO, DOH, KBP at ng himpilang ito.
Hudyat, Pangunahing Balita.
Nilalaman ang panukalang pagbibigay ng emergency powers kay Pangulong Duterte para maayos ang PhilHealth, nais busisiin ng Malacanang. Narito ang report ni Heidi Bernardo Sampang.
Interesadong masilip ng Malacanang ang mga nilalaman ng emergency powers na sinasabing nais ipagkaloob ng Kongreso kay Pangulong Duterte para mawakasan na ang sinasabing talamak na korupsyon sa PhilHealth. Sinabi ni Presidential Spokesman Harry Roque na bagamat welcome sa kanila ang nasabing inisyatibo ng mga kongresista, mas maiging makita muna kung ano talaga ang mga rekomendasyon ng mababang kapulungan. Partikular na gustong malaman ni Roque ang specific emergency powers na nais na ibigay ng Kongreso sa Pangulo at mula doon anya ay maaari na silang makapagbigay ng komento. Kabilang sa mga naunang nagpahayag ng pagpabor na mabigyan ng emergency powers ang Chief Executive para maireforma ang PhilHealth ay si Health Secretary Francisco Duque III, gayon din si Department of Justice Undersecretary Adrian Sugay. Ang pagpapahayag ng pagpabor sa nasabing panukala ay ginawa nina Duque at Sugay nang ito ay kapwa dumalo sa pagdinig ng House Committee on Public Accounts nitong nakaraang Miyerkules tungkol sa mga sinasabing irregularidad sa PhilHealth. Heidi Bernardo Sampang, FEBC News.
Hudyat, Pangunahing Balita.
Samantala, ipinag-utos ni Pangulong Rodrigo Duterte ang unti-unting pagbubukas ng ekonomiya sa bansa, lalo na ang sektor ng turismo. Sa kabila nito, tiniyak ng Pangulo ang health at safety measures na maipatupad. Sinabi ni Presidential Spokesperson Harry Roque, nakikipag-ugnayan na ang national government sa local government units o LGUs para alamin kailan magbabalik ang tourism operations sa kanilang lugar.
Hudyat, Pangunahing Balita.
Sa iba pang ulat, panukalang Internet Transactions Act isinusulong para matigil ang pang-aabuso ng ilang online suppliers. Alamin natin ang detalye mula kay Babylin Cacho Resulta.
Isinusulong ni Senador Sherwin Gatchalian ang Senate Bill 1591 na siyang magbibigay proteksyon sa mga mamimili sa pamamagitan ng online na transaksyones. Tinawag niyang Internet Transactions Act. Ang panukala ay naglalayong mabigyan ng pagkakataon ang mga mamimiling mahanap ang mismong supplier ng mga depektibong produktong kanilang mabibili o kaya'y mga produktong pangkalusugang makasisira sa kanilang pangangatawan imbes na mapalakas sila o mapagaling ang kanilang mga sakit tulad ng food supplements. Sinabi ni Gatchalian hanggang ngayon ay hindi pa nagbababa ang pamahalaan ng ganitong uri ng proteksyon sa mga mamimili online. Sa ngayon, anya, patuloy ang online transactions kung saan minsan ay hindi na maibabalik pa ang mga depektibong nabiling produkto. Babylin Cacho Resulta, FEBC News.
Hudyat, Pangunahing Balita.
Sa iba pang balita, sinasanay ng Philippine Overseas Labor Office o POLO sa Japan ang mga migranteng Pilipinong manggagawa sa food specialty, real estate at online learning na itinuturing na bestseller o patok na negosyo ngayong new normal. Isinagawa ng Polo Japan ang pagsasanay na may temang negosyong patok ngayong COVID-19, The Champion Mindset. Katuwang ang Philippine Trade and Investment Centers o PTIC sa Tokyo at Osaka at si Entrepreneur Academy Coach Jonathan Petalver. Hinikayat ni Petalver ang mga nagsasanay na mula sa pagiging mga overseas Filipinos ay maging mga overseas Filipino entrepreneurs. Ginawa ang aktibidad sa pamamagitan ng Zoom at naka-live stream sa Polo OWWA Tokyo official Facebook fan page. Samantala, ayon kay Polo Welfare Officer Ami Crisostomo, ang online training ang magiging simula ng mas marami pang training at intervention para sa mga overseas Filipino sa Japan.
Balitang Bayan.
Isinailalim sa 14 days lockdown ang Philippine Merchant Marine Academy sa San Narciso, Zambales. Kasunod ito ng pagpositibo sa COVID-19 ng 14 na kadete. Noong July 26, unang nakapagtala ng dalawang kaso ng COVID-19 sa academy. Dahil sa insidente, nagpatupad na ng bagong alituntunin ang PMMA para sa incoming students.
Hudyat, Kalakalan.
GDP forecast ng Moody's sa Pilipinas mas bumaba at 2.4% inflation na itala nitong Agosto ayon sa Philippine Statistics Authority. Narito ang report ni Ruby Poyos.
Tinatayang nasa 7% ang pagbaba ng Gross Domestic Product o GDP forecast ng Moody Investor Service ngayong taon. Ito'y matapos na makaranas ang bansa ng malalim na resesyon sa unang kalahating taon. Ayon sa Moody, kahit na nakikita nilang makakabangon ang ekonomiya ng bansa sa ikalawang kalahating taon, hindi ito magiging kasing sigla kumpara sa unang pagtataya ng mga eksperto kung saan nasa 4.5% lang ang inaasahang pagbaba sa GDP growth. Mas mababa pa ito kumpara sa 4.5 to 6.6% projected contraction ng pamahalaan para sa taon na ito. Maaalalang bumaba ng 16.5% ang GDP ng Pilipinas noong second quarter at nakaranas ng resesyon makalipas ang 29 na taon dahil sa implementasyon ng Enhanced Community Quarantine. Samantala, nakapagtala ng 2.4% na headline inflation noong buwan ng Agosto. Ayon sa Philippine Statistics Authority o PSA, mas mabagal ang pagtaas ng presyo ng bilihin at serbisyo sa nasabing buwan kumpara sa 2.7% noong Hulyo. Pangunahing dahilan ang pagbaba ng presyo ng food and non-alcoholic beverages. May ambag din sa pagbagal ng inflation ang transportasyon at ang restaurant and miscellaneous goods and services. Nasa mahigit 9 na trilyong piso na ang utang ng Pilipinas para sa COVID-19 response ng bansa. Batay sa pinakahuling datos ng Department of Treasury, nasa kabuang 9.164 trillion pesos na ang utang ng bansa matapos umutang muli ng 110.1 billion pesos noong nakaraang buwan. Nasa 18.5% ang itinaas ng outstanding debt ng bansa matapos na manghiram ng 1.431 trillion peso mula sa pagsisimula ng taon. Habang 68.3% ay mula sa locally based financial institutions, nasa 31.7% naman ang mula sa foreign creditors. Samantala, inaasahang aabot sa mahigit na 10 trilyong piso ang outstanding debt ng Duterte administration ngayong taon. Para sa Balitang Kalakalan, ako si Ruby Poyos.
At sa Bankers Association of the Philippines, nagsara ang palitan ng piso kontra dolyar sa 48 pesos and 62 centavos. Ang kabuuang kalakalan ay umabot sa 689.6 million US dollars.
Hudyat ng Pag-asa.
Mula sa unang aklat ng Juan, Kabanatang 4, talatang 18. Walang kasamang takot ang pag-ibig at pinapawi ng ganap na pag-ibig ang anumang takot. Hindi pa ganap ang pag-ibig ng sinumang natatakot sapagkat ang takot ay kaugnay ng parusa.
Hudyat Balita.
At yan ang mga balita na hatid sa inyo ng FEBC Network News. Para sa Hudyat Balita, ako po si Maan Primero. Laging tandaan, ang bansang walang patnubay ng Diyos ay puno ng kaguluhan. Ngunit mapalad ang taong sumusunod sa kautusan.
Sumainyo ang kalipunan ng pinakahuling kaganapan sa Hudyat Balita. Hatid sa inyo ng FEBC Philippines, kasapi ng KBP, kapisanan ng mga Brodkaster ng Pilipinas.
Ang oras, alas 6:28 ng gabi.
Simbahan sa Radyo, Online Services, hatid ng inyong FEBC Radio. Alas 8 ng umaga hanggang alas 9 ng umaga, pananambahan.
Alas 10 hanggang alas 11 ng umaga, English Service. Alas 12:30 hanggang 1:30 ng hapon, Chinese Service. Alas 2 hanggang alas 3 ng hapon, English Service. Alas 3 hanggang alas 4 ng hapon, Tagalog Service. Simbahan sa Radyo, hatid ng 702 DZ.